Ah, ito yung bahay niya.
Ah, dito ka natutulog?
Ah, dito po.
Ilan kayo natutulog dito?
Dalawa lang kasama ko, kaibigan ko.
Ah, sige, sige, sige.
Kaibigan mo.
Kaibigan mo, ha? Sige.
Taga saan ka talaga, Libra?
Kaibigan.
Ah, Tita Bads?
Halika dito.
Ah, dito, harap.
Tita Bats,
Taga Nueva Ecija.
Nueva Ecija po.
Ay, confirm kasi ang laki ng rice cooker mo.
saan sa Nueva Ecija?
Ganito talaga tayo magkanin.
Oo.
Ganyan ba kayo magkanin sa Nueva Ecija?
Oo, day. Oo.
Nagtinda kasi ako ng lutong ulam dyan sa labas.
Ay, nagtitinda siya ng lutong
Mm-mm.
Hindi ako
ulam.
Ah.
nagtinda ngayon kasi may kuha kami, nakaregister kami ng
Oh.
Ay, nagluluto ka.
kuwan.
Ano mga specialty na niluluto mo dyan?
Opo. Kaldereta.
Ah, saan?
Ah, saan?
Eh, hindi ako nagluto ngayon.
Naku, sasabunutan.
Huwag mo nang sabon ng ulam.
Kalderetang ano yan? Kalderetang ano?
Baboy po.
Ano ba yan?
Mm-mm.
Ano yan?
Ano pa yung mga ano mo, mga specialty mo?
Meron bang kalderetang baboy?
Yun lang po, mga humba, ganun.
May kalderetang
Tapos,
Baka o kambing.
baboy ba?
wala po eh, di ako nagluto.
Hindi, pero pag nagluluto ka, kalderetang baboy.
Opo, di nawawala yun. Araw.
Kasi kanina may nagbigay sa atin
Ay, hindi no.
Oh!
kalderetang itik.
Oo, pwede yun.
Pwede yun.
Nueva Ecija, meron pa yung nilagang baboy. <laughs>
Opo.
Oh, may nilagang baboy din, bossing.
Kalderetang manok.
Dalawa po kami kasama ko nandun sa labas.
Favorite.
Sino naiwan sa Nueva Ecija?
Mga kapatid ko po.
Magulang mo.
Ah, wala na po.
Ulila ka na.
Opo kami.
Ang kapatid mo nandito lahat sa Nueva Ecija rin.
Yung iba po, nasa Nueva Ecija yung iba. Ay, tatlo lang kami dito sa Maynila.
Ilan kayo magkakapatid lahat?
11 po.
11?
Ah?
Ilan kayong lalaki? Babae?
7.5, then 3.5.
Ah. Ang taray, may seven, may and a half.
Anong 3.5?
Yung pang half-half.
Tapos yung 7.5?
Ako pa rin.
Yung 3.5, ikaw pa rin.
Ay, ikaw pa rin.
Oo, yung half-half.
Ah.
Tapos,
Shout out kayo mga dabarkads sa Nueva Ecija.
Hello, mga taga Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Mga kapatid, andito tayo.
Saan?
Manalo ako.
Saan sa Nueva Ecija?
Sa Santo Tomas po, Jaen.
Sa Jaen, bossing.
Hain.
Aen, ilagay mo sa tenga mo yan para...
Kain.
Mm-hmm.
Okay.
Shout out.
Ano trabaho ni Librado?
anong trabaho mo?
Eh, nagluluto nga po ng...
Yung bossing nagtitinda
Si Tita Bats.
Ayun na.
siya dyan sa labas ng mga pagkain.
Ah, okay.
Pagtanghalian, ganon.
Opo.
Mga julam.
Tapos ano pang tinda mo? Pang merienda.
Po. Lutong ulam lang po.
Ah, luto.
Jowa!
Ulam.
<laughs> May jowa ka?
Upo ka, upo ka.
May jowa?
Ah, wala po.
Ay.
Wala. Oh, yung
We, eh sino kasama niya kamo dyan?
Sakali, magkaroon po ngayon.
Ay.
<laughs> Joke lang.
kaibigan niya raw.
We,
Kaibigan ko po, nasa labas, nagtitinda po ng pare.
Si Rena rin.
Si Rena rin po.
Ay, wow. Ito, magkano naman ang tinda mo ng gulay? Ganyan, ganyan sa kaldereta, magkano yung ganun?
60 po yung order, tapos 30 po yung gulay.
mahal ba, Maine?
Ang kanin,
Mahal.
12.
12 ang kanin.
60 daw eh.
May libreng sabaw na
Magkano dapat?
58.
yun.
Meron po.
Mahal daw. <laughs> Dapat na 58 na.
Hanggang ngayon, tumatawad ka pa rin. <laughs>
Ayan mga dabarkads.
Tapos, nagtitinda ka dyan sa labas. Tapos eto, nagre-renta ka ng kwarto lang.
Opo. Opo, nire-rent.
Magkano ang renta mo rito?
1K po.
May renta, 1K dito. O yung pwesto mo, magkano?
1K?
2K po.
2K, bali 3,000.
Opo.
Yung pwesto mo, iba pa yun.
Iba pa po yun.
Pero meron kang bubong yun.
Meron po. <laughs>
So mas...
Paano siya napunta dito sa ano?
Nagdaan ka napunta sa Maynila.
Matagal na po ako dito. Magto 22 years na po ako dito.
Paano ka nga napunta rito?
Kinuha po ako ng kapatid ko, nagluluto rin po siya doon sa kuwan, sa bayan.
Sa Kuwan.
May pwesto po kami dati dito. Ano po, pinasok ako ng ate ko.
Tapos ikaw nagsarili ka na.
Hindi pa po.
Ano to, parang branch lang.
Wow, franchise.
Kailan lang po ito, mga 2 years pa lang po.
2 years pa lang.
Kamusta ang kitaan?
Okay naman po.
May mga customer ka na.
Marami po mga pulis.
Mga pulis? Uy, mamalakas kumain ng mga pulis pag umorder. May mga umuutang ba?
Mga wala naman po.
Hindi ba utangin ang mga pagkain? Yung ganyang tanghalian?
Hindi naman po. Kasi po, sa hanggang tanghali lang po ako nagtitinda.
Ay, sino ang pinakamalakas sa Tong Eats?
Wala po, wala po yan. Naglalaro lang kami ng
Ano?
pang wala solitaryo.
Solitaryo. Ano naman?
<laughs>
Ano ang sabi ng solitaryo?
Anong sabi ng solitaryo?
Ayan, mananalo daw ako ngayon.
Charis.
Tinanong mo ba kagabi?
Yes.
Nabuo ba lahat?
Nabuo.
Ay, perfect.
Tapos ikaw wala kang boyfriend.
Wala po.
Hindi ka nagbo-boyfriend?
Hindi po.
Bakit?
Ganon talaga kaming taga Nueva Ecija.
Talaga. Ayaw niyo talaga jowa-jowa. No? Bakit? Bakit?
Siyempre, ano, mahinhin kami.
Ano? Ba't hindi mo ba...
Ano pa? Ano?
Saka baka lokohin kasi kami.
Wow.
Ay, baka lokohin lang. Eh, bakit? Paano ba kayo magmahal? Paano kayo magmahal taga Nueva Ecija?
Sobra-sobra, di ba?
Yes.
Binibigay lahat?
Mm.
May tinitira naman.
May tinitira naman kaming konti, oh.
<laughs>
Pero ikaw, mula nung nawala na yung magulang mo, ilang taon ka nung nawala yung magulang mo?
Kuha na po ako noon. Nandito na po ako sa Pateros.
Nung nawala sila.
Opo.
So kayo magkakapatid, naghiwa-hiwalay na rin o may contact pa rin kayo?
Umuwi lang po ako sa Nueva Ecija pag may okasyon.
Nasaktan ka na ba sa pag-ibig?
Oo naman.
Hindi ikaw siya tinatanong.
Si ano, Librado?
Nasaktan ka na, di ba? Nasaktan ka na, di ba?
Sagot na sagot eh.
Nasaktan na.
Ilang beses?
Marami na.
Ha?
Marami na.
Hindi.
Marami na?
Ikaw ba yung kaibigan niya na taga ano din?
Ikaw ba? Sino ba? Ah, siya.
Siya din, marami din siyang maraming beses ka na rin nasaktan, di ba?
Pero yung ganyan, ikaw ba dumating na ba sa punto na binibigyan mo na siya ng mga gamit, tapos...
Oo naman.
Uy, ba't ba sagot na sagot?
Ikaw ba talaga yung kaibigan?
Di ba? Oo nga. Di ba?
Sagot na sagot yung isa.
Oo, tama. Oo, tama.
Pero no, oh, sige, eto, tignan ko, nung nasaktan ka ba, sinubok mo bang balikan siya, kausapin siya, o ayaw mo na talaga?
Tita Bard. Pads. Inaanting ko sa Facebook.
Wala.
Charis.
Wala.
Wala na, wala na. Tapos na.
Tapos na. Pag tapos na sa'yo, ayaw mo na.
Past is past.
Wala na. Okay.
Ganun ba kayo talaga?
Oo, naibigay bayad na yung motor eh.
<laughs> Sakit!
Aray!
Pero ikaw, halimbawa, hindi ka ba, halimbawa may binigay ka, hindi mo binabawi? Halimbawa, sapatos, mga gano'n, hindi mo binabawi.
Nako.
Oo, hindi na.
Kahit ayaw na, hindi mo babawiin.
Hindi.
Ayaw na, wag na.
Bakit?
Bait mo naman.
Past is past.
Wow.
Ganun ba yun?
Talagang palasagot eh.
Talking from experience yung isa eh.
Sapatos ba? Binawi mo na?
Hindi, nag-google ko lang yun.
Hindi ako nagbabawi dito, Sen. Pag nabigay ko na, nabigay ko
Oo.
Sa
na.
Kasi wala.
katagilid na amoy nun.
Oo, may allowance pa nga eh.
<laughs>
Ha?
Tagilid na amoy nun.
Alan!
Ah!
Ba't naman babawiin? Wala ka naman jowa.
Ay, ang sobra ka naman.
Ay, grabe yun, friend.
Ay, oh.
Sakit naman.
Ako?
Laglagan na.
Grabe yun.
Grabe si Buleche.
Ako walang jowa?
Grabe.
Hello?
Ano?
Binili ko rin ng motor ang jowa ko.
Ibig mo sabihin,
Oh.
nagbibigay si Alan kahit walang relasyon, walang ano, walang resibo.
Ano, situationship.
What?
Ah?
Ano yung situationship?
Yung kayo, pero walang label.
Ay.
Ay, hindi totoo yan.
Yung kayo, pwede kayo magtawagan ng love.
May label kami.
Pwede kayo magtawagan ng love, baby, pero hindi pwede mag-I love you.
Ah. Ano lang ang tawag? Ano lang ang tawag?
Ano yan? Chong.
Ah.
Chong.
<laughs> Ikaw, meron ka bang ganon?
Hindi nyo pa nga alam ang kwento.
Yung wala kayong label, yung ganon lang. Yung meron kayong, parang MU ba ang tawag doon?
Ay, wala.
MU.
Wala po, wala. Wala.
Pero wala ka na talagang time.
Wala.
Oh, wow, busy.
Non-binary.
Kasi nga, busy siya sa pagluluto. Anong oras ka gumigising?
4:00, 3:00, 4:30, gano'n.
Napakasipag mo. Alas 4 ka gumigising, nagtitinda ka ng ulam. Para kanino ba yung pinag-aanuhan, pinaghahandaan mo yan?
Yan.
Yan.
Ano, wala naman. Minsan mga kapatid ko nanghihingi, gano'n.
Nangihingi?
Eh, syempre para sa anak ko, ganun.
Anong anak ko? Wala naman siyang anak.
Ako.
Bakit ba ikaw nagpapa-interview?
Shout out, Kira. Ah, akala ko usapan ng mga konti na lang yung bangs. <laughs> Sali ka rin, Ma'am Alan.
Okay.
<laughs>
Ano oras? Ano oras ang gumigising?
Alas 3, alas 4 daw eh.
3:00, bossing.
Alas 4.
Alas 3, alas 4, ganun.
Same.
Alas 3, alas 4.
Opo.
Ay, kailangan may regalo.
Opo.
Ay!
Oh? Ay, ganun. Ganun kaaga.
Kung hindi na pala magising, walang regalo.
Oh, siyempre naman.
Hindi nagising eh.
Hindi nagising eh.
Eto na. Ano pangalan mo ulit?
Tita Bats.
Libra. Tita Ba, dyan na ang regalo mo galing sa Hanabishi.
Tita Bats.
Hanabishi! Meron kang gas stove with sunshine.
Meron kang industrial floor fan with puzzle.
At meron kang microwave oven with mainit na sabaw.
Yan. Thursday ngayon, ibig sabihin, Hanabishi Day, madadagdagan pa ang kapartner mong Hanabishi Appliances. Pwede kang manalo ng hand mixer.
Uy.
Pop-up toaster.
At meron dyan juice blender.
Meron din diyang, kaya pili ka sa mga rice cooker sa studio. Hawak ni Rice. 1, 2, or 3.
Hawak din ni Rice.
Hi, friend.
1, 2, or 3.
Ay! Ang ganda mo dyan, studios.
Ala, nag-antipara ka na.
Ang lakas mo maka-Junardo, ha?
Antipara eh. <laughs>
Number 2.
Number 2 daw, friend.
Hi, JM!
Shout out po!
Darna!
Kuya Wally. Congrats! Meron po kayong
Leonardo, may tanong ka ba? <laughs>
juice blender!
<laughs> Juice Blender!
Just blender!
Hanabishi Juice Blender, kapartner mo yan sa bahay o sa buhay ngayong summer. Saktong-sakto, Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni
Bossing!
Bossing! May Dabarkads din tayo nag-share na kanyang kapartner Hanabishi story si Mona Lisa Lagaba. 9 years na kapartner ang kanyang Hanabishi rice cooker. Subok na sa kanyang pagiging multitasker na nanay.
Correct. Kaya yan. Mona Lisa, dadagdagan na rin namin yung Hanabishi mo. Tatanggap ka rin ng Hanabishi
Hanabishi Juice
Juice blender.
Juice Blender.
Blender.
At sa iba pang Dabarkads natin na i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner ko Hanabishi story at i-comment sa picture kasama inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon nyo nang gamit ito.
Ayun, no?
Diyan sa designated post, kayo po magko-comment. Yan.
Yun. At ito pa, hindi lang yan. May dagdag regalo ka pa. Meron kang 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
1, 2, 3, 4, 5,000.
Galing naman ito sa TNT.
TNT!
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng TNT with Giga Media 60. May 5 gig ka ng pang-stream for 3 days. Yeah, sasaya na yan. Kaya mag-load na.
Yeah.
At dadagdagan pa natin ang regalo mo another 1, 2, 3, 4, 5,000.
Yeah. Yeah.
Ay, 5,000 plus grocery items. Galing naman ito sa Gold.
Pure Gold, mga Dabarkads. Basta grocery o kaya paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto ang mga bilihin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad. Hindi ka padihado, talagang panalo sa quality sa pamimili. Dahil sa Pure Gold, always panalo.
Always panalo. Dagdagan pa natin ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman ito sa CDO
CDO Idol
CDO Idol Cheese Dog.
Idol Cheese Dog.
Cheese Dog!
Mga Dabarkads, it's Idol time. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng CDO Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo na 1 kilogram pack, meron kang makukuha ang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Dagdagan pa natin regalo. Meron ka pa ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Regalo galing naman ito sa Rexona
Rexona, ang
Ang sagot sa
sa
sagot sa
Asi Emergency.
Anti-Emergency.
emergencies.
Ito ay nangyayari kapag naghalo ang balat sa tinalupan. Ay, <laughs> pag naghalo ang pawis at underarms bacteria. Ayaw natin yan. Kaya para iwas pawis anti-emergency, ito ng regalo from Rexona.
Rexona!
Ligo ng kulang.
Kulang!
Say no to ass emergencies. Use Rexona after every bath for up to 72 hours sweat and odor protection.
At another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos galing naman ito sa Casino Ethyl Alcohol.
Casino Ethyl Alcohol. Casino sa germs. Yes to good scent. Yes to good vibes. Congratulations, Iha.
Congrats.
Maraming salamat po sa Eat Bulaga, tapos sa TVJ, TV5. Happy birthday, bossing. I love you.
Ay.
Tita Bads, congrats.
Salamat.
Thank you.
Oh, mabalik tayo sa question and answer.
Tita Bads, sige. Tita Bads, question and answer.
Yan.
Ano ang gusto mo sa isang lalaki?
Ay, syempre yung pogi.
<laughs> Hindi ikaw!
Hindi.
Sagot ka na.
Sige.
Tita Bads. Anong hindi.
5 seconds lang. Go.
Kasi darating yung oras, di ba? Umiidad na rin tayo. Sino yung makakasama? Naghahanap din tayo ng makakasama natin pagdating ng oras, di ba?
Kaakay sa buhay.
Gusto mo tayo ng dalawa magsama kaya?
Ano ba? Ano ba?
Ilan taon na ba si Tita Bads?
Eh, parehas kami single eh.
Ilan taon ka na?
Po.
Ilan taon ka na?
52 po.
Bata pa.
52. Bata pa.
52.
6.
Wala ka bang planong mag-anak?
Wala po. <laughs>
Mag-adapt.
Wala. Ilang taon ka ng showbiz reporter?
Kahit mag-adapt.
Hindi si John Nardo yun.
Pero saan mo gagamitin ito at ano ngayon pinaglalaanan mo?
Mm-mm.
Dadagdag ko po dito sa puhunan ko tapos, yung iba ibabayad ko sa mga pinagkakautangan ko, tapos magpapadala po ako sa mga kapatid ko sa probinsya.
Yun.
<laughs> Bakit nakakautang ka pa?
Eh, minsan po talagang kailangan. <chuckles>
Mm.
Wala ka bang planong maghanap pa ng medyo maayos na bahay? Kasi pag binukas to, bukas kitang-kita ka na rin, no?
Okey naman po. Okey lang po dito.
Paano pag nagbibihis siya?
Mm-mm.
Okey lang.
Ano ba yan? Parang kwarto lang? Isang kwarto lang yan.
Opo.
Kwarto lang po.
Complex.
Kwarto, bossing, isang pintuan, isang bintana.
Oo. Saan ang banyo?
Kaya 1,000 lang eh, isa-isa lang eh.
Saan siya nagbabanyo?
Ang banyo.
Ah, dito po sa kabila. <chuckles> Dito po sa kabila, ay sorry.
Ah, nandito. Ano yan?
Andito sa kabila.
Ikaw lang nagbabanyo dyan o marami kayo?
Marami po kami mga nakatira po.
May entrance fee daw ang banyo dito.
Common.
Mga nakatira po dito lahat.
Come on.
Ilan po lahat mga nakatira dito?
Marami po eh.
Lahat yan nangungupahan.
Marami nga, hindi mabilang eh.
Too many to mention.
Ah, paupahan pala tong lugar na to.
Too many to mention.
Boarding house?
Tapos ikaw, wala ka ng planong bumalik ng Nueva Ecija.
Ano pa umuuwi po ako 'pag may okasyon lang.
Naku, init.
Hindi, bakit ayaw mo doon na lang? Una-una, nandun yung mga pamilya mo, andun yung ibang kapatid mo, para nang sa ganun, kung ano man may mangyari, wag naman sana.
Oo nga.
Meron ka agad tatakbo at may mag-aalaga sa'yo.
Kaya pa naman po eh, 'pag po kuwan siguro.
Tsaka Tita Bads, pwede ka magnegosyo doon kasi walang nagkakalderetang baboy doon sa Nueva Ecija.
Oo, kayo lang.
Yan, malamang ikaw ang una doon.
Kahit nga dito sa Manila, wala eh. Siya lang eh.
Meron naman nagtitindang ganun talaga, kalderetang baboy. Siyempre, yun lang yung kaya eh. Nung budget, hindi kayang bumili ng baka, baboy na lang.
Opo. Opo.
Mm-mm.
Basta yung lasa, kaldereta, ha?
Ah, yes.
Pwede rin, bakla.
Pero ano yung mga buto-buto?
Meron din po buto-buto.
Ribs, ganon.
Opo.
Ay, mukhang masarap nga.
Opo, yun nga po kinukuwan dito eh, mabilis.
Tsaka yan, nakakaskuwa pa yan. Kung hindi ka na magluluto sa gabi, yun na yung pagkain mo, yung matitira.
Mhm.
So malaki na rin natitipid, ba't nagkakautang ka pa?
Eh, dati po yun.
Nagbibisyo ka kasi.
<chuckles> Wala nga po eh.
Nagsusugal ka.
Ayan.
Ano bang vision niya?
Kasama ko nagkukuwan lang kami
Ano, ano?
Ang totoong eh.
<chuckles>
Eto, nagbabaraha.
Puno-puno ng baraha yung likod eh.
Alam mo, kung gusto mo magbaraha, pumunta sa clowns.
Labanan ba si Allan K?
Hindi manalo sa akin yan.
Labanan mo si Allan K.
Oo.
Pero ikaw, yun na talaga pinaglalaanan mo para doon.
Bunutan ng bangs.
Para sa paninda mo.
Opo, opo.
May plano ka ba magtayo ng sariling karinderya?
'Pag po siguro nagkataon na kuwan, gumanda yung kita.
Kita.
O pag nagkaroon ka ng puhunan.
Opo.
Tama-tama yan kasi baka bigyan ka ni Bossing. Pwede nang panimula.
Pwede yan.
Eh baka hindi din ah.
Bibigyan talaga yan.
Baka lang.
Ay, oh.
Uy!
Baka hindi din. O, Tita Bads, ito.
Ayan!
Oh, nauntog ako. <laughs> May mga regalo ka na. At meron ka ng 30,000. Ito, para ma-share mo din sa mga kapatid mo. At meron ka ng extra puhunan para sa iyong negosyo. Yung 30,000 mo, gawin na nating 60,000 pesos. Okay, Tita Bads?
60,000, 40,000, 50,000, 60,000 pesos.
40,000! 50,000 pesos. Congratulations!
Maraming salamat po, Bossing. Happy birthday po. Salamat sa TVJ, TV5. I love you, Bossing. Happy birthday.
Salamat, salamat.
Alright.